Magi-start, ganyan na naman.
Oh. Oh.
Pag fingerprint ko, ayaw ko para fingerprint ko. <laughs>
Eh, L C D lang yan. Pagawa na lang natin.
Oh no! Kaya ano makikita mo dyan, kabisado ko lang yung monitor ko.
Kaya nga, pagawa na lang natin yan.
Kaya mas mahal pag pinagawa.
Bibili natin si Like ng ano, i fourteen iPhone pang video niya sa ano, sa business niya, ano, yung ano natin, future millionaire natin. <laughs> So ito, ito lang yung kinaya ng budget eh. Ayan, ito thirty-three thousand nine hundred thirty. Pwede na siguro to iPhone thirteen. Meron naman na tong ano eh. Yung camera niya maganda naman na. Kaya niya nang mag-video ng sixty four K. Oh, pwede na yan. Sa susunod, siya na bibili ng cellphone niya. Bahala na siya kung gusto niya ng mas mataas na specs. Ayan, dami pagpipilian pero starter niya eto. Pwede na to. Kulang na sa budget dito eh. Sa iPhone fourteen. Oh, like. Mm, ako na magbubukas para sa'yo. <laughs> Wala ka, hindi ka kasama eh. Yun, no? Ah, gusto mo yan? Mm. Ah. Okay ah. Good. Yun, no? Hello. Tayo natin yung camera. Ayan, oh. So, yan yung kailangan ni Like. Oh, four K. H D four K. So, pwede na yan, no? Hmm. Ano? Ah, photo. Setup later natin. Bahala na siya mag, mag ano yan, mag setup. Mag ano tayo, selfie. Hmm.
Para sa anak niyo po ba yan?
Hmm.
Teka lang.
Ayun, charging.
Charging.
Okay.
Sounds na lang, sir. Pwede po kayo mag-YouTube sa Safari na lang.
Sound. Safari. Oh, like, oh, eto na. Para sa billionaire nating anak. Ayan, oh, malungkot si Nami, oh. <laughs> Malungkot. Pero ako masaya ako para sa'yo. <laughs> So dito ngayon, nakatambay kami ngayon dito sa ano, sa puno ng mangga. At nagrereklamo nga si Like na yung cellphone daw niya sira naman na pala. So tingnan natin kung ano itsura. Yan, hintayin natin yung ano siya. Kino pinakuha ko yung cellphone, sira na raw yung cellphone niya, Samsung. May nangyayari. Tingnan natin. Tingnan natin siya. Ah, patingin. Ano itsura? Naman pala sira eh.
Wala naman yan. Yeah, okay.
Niloloko mo ako eh.
Mababaliw yung mamaya.
Eh, mag-subscribe ka.
Oh.
Toyo yan.
Wala naman eh.
Oh, since, hintay mo kasi di. Nag-ano na, nag-iinit pa siya.
Oh.
Kapag nag-overheated ko, ano nga
Ang overheated.
O, subscribe mo, ay follow muna kayo sa TikTok ko yan, ah.
Follow niyo yan.
Bago mawala yung cellphone niya.
Bago mabalik cellphone ko. <laughs>
Bago maglag. Bago.
Ano?
Ah.
Wala naman eh. Hindi naman sira eh.
Hindi, wala. Pag ginamit ko, matagal yan.
Standby lang, standby lang.
Nag-ano yan.
Standby, standby, standby.
Nag-glitch-glitch. Parang, parang
Wala naman eh.
Para sa
Hmm.
Matrix.
Matrix!
Pero grabe, oh, ito ang cellphone ko na to.
Sige, ka gagamit.
Gamit ko pa to nung nasa Toyota ako, Mitsubishi. Tingnan mo naman ang ginawa, oh. Pinamana ko sa kanya, oh.
Ay, hindi.
Puro durog-durog, oh.
Basag, basag, basag.
Binalibag ni Laika yun.
Oh.
<laughs>
Tapos may mga basag dito. Ayan, oh. May crack.
Si Laika po nagbalibag yan. Hindi po ako.
Samsung Note ten. Nung panahon na binili ko to, nasa, ano pa to? sixty plus. Tapos ito na lang ang itsura ngayon. Oh.
Oh, bara ganun na.
Grabe. Oh.
Binalibag po ni Laika yan.
Wala, oh. Okay naman pala, eh. Hindi mo kailangan ng cellphone na
Hindi pa.
Hintayin mo,
bago.
Hindi pa kailangan yan.
bitawan mo kasi.
Kaya na yan, oh. Kaya
Kailangan pa
Bitawan mo kasi.
pa yan.
yan.
Bitawan mo kasi.
Kaya pa yan.
Mamaya maglalagyan.
Mm.
Hindi, kailangan yan.
Kaya pa yan.
Hindi.
Ano, okay pa naman eh.
Hindi na.
Yung
Basag na.
Okay pa. Wala pang sira.
basag na.
Hindi na.
Ha?
Kailangan na yan.
Oh, wala pa rin, oh.
Kailangan, kailangan na palitan yan.
Pakita mo, hindi pa naman sira eh. Oh.
Maglaro ka, maglaro ka.
Nasaan nga?
Maglaro ka para ano.
Hindi kapag nag-edit ako.
Ah, isa pa pala rito, wala nang power button. <laughs> Ayan, oh. Wala na kahit pindutin may power button. Yung on, yung ano, pataas.
Wala na yan. Tanggal na rin.
Wala na rin. <laughs> Tanggal na rin yung power, yung volume up at saka volume down.
Yung pababa na lang. Pababa na lang.
Sino?
Talagang sinira talaga. Mm, ano, oh.
Ewan. Papatayin ko.
Oh.
Oh, mag-i-start.
Oh.
Ganyan na naman.
Oh.
Pag fingerprint ko, ayaw ko pa ng fingerprint ko. <laughs>
Eh, L C D lang yan. Pagawa na lang natin.
Kaya ano makikita mo dyan, kabisado ko lang yung monitor ko.
Kaya nga, pagawa na lang natin yan. Ha?
Hindi na, mas mahal pag pinagawa.
Ha?
Mas mahal pag pinagawa.
Ano gusto mo?
Tere!
Ano nga?
<laughs> Bago.
Bago ka dyan.
Babayaran, babayaran ko sa'yo, daddy, kapag nakabenta ako ng chips ko.
Nang ano? Hmm?
Kung gusto niyo mag-order, guys, umorder na kayo. Gagawa na ako ngayong linggo. Lalabas, lalabas ko, lalabas ko na siya sa market.
Para mabayaran mo ako ng pabibili ko dyan.
Siyempre, kailangan ko muna ng investment bago ko bayaran. I-invest.
Ano masasabi mo? Bibili ba natin ng cellphone?
Nabili na yan!
Ha?
<laughs> Nabili na yan!
Pag-iisipan ko. Alam.
Nabili na yan!
Paano mo na nasabing hindi ka sure kung nabili na yung cellphone? Huwag kang ano, huwag kang feeling.
<laughs> Nabili na yan.
Kasi hindi pa nabili yun.
Ano ba eh? Mm.
<laughs> Bakit may ganun?
Mm, pa.
Bakit nga? Yung pawis mo, dinikit mo pa sa akin. Kainis.
Masarap na yung pawis ko.
Hmm?
Maalat-alat.
Ano, ginaganyan mo ako kasi gusto mo magkaroon ng cellphone.
Ay, minasahe na kita kagabi. Mamasahin ulit kita mamaya.
Sige ha, sabi mo yan ha.
<laughs> Pang-sim.
Sabi mo yan ha. Ha? Sige. Mga dalawang linggong masahe ha.
Hindi. Schedule lang.
Okay, tara na nga. Andi rito yung unit niya rito sa loob ng sasakyan ko. Kaya pagbigyan na natin. Tingnan mo yung itsura oh. <laughs> Itsura. <laughs> Atat na atat. Atat na atat sa cellphone niya. Uy, binubuksan ba niya? Wala rito sa loob. Wala.
Wala rito sa loob. Wala kang makikita. <laughs> Nakalaki siya. <laughs> Sisilip-silip pa rin eh. Wala rito. Wala kang makikita ang iPhone dito sa loob. Wala. Ano? Akala mo nakabili na ako. Akala mo nakabili na ako.
Omsi.
O, nasaan? Saan mo nakita?
Hindi ko alam.
O, wala kang makita rito sa loob. <laughs> Pili ha? Ano? Ha?
Pabili na yan.
Sino may sabi sa'yo nakabili na ako?
Ha?
Wala. Wala pa ako nabili. O, ano?
Um, nasaan kaya?
Kahit silip ka na silip dito.
Nasa ilalim ng upuan!
<laughs>
Bukas the door! Bukas the door!
Ano? Ha?
Hintayin mo na.
Ano? Ano? Asan?
Asan na? Dali, tingin ko.
Ano? O sige, hanapin mo.
Bukas yung pinto. Bukas yung apartment.
Hanapin mo, sige. O sige, bahala ka. Oh. Ano? Ano? Oh.
Nasa loob na yan.
Ano sa... Ah!
Lupit!
<laughs> Nakita ka agad ah. Nakita ka agad ah. Nakita ka agad oh. O, doon tayo, doon tayo, doon tayo sa doon tayo sa likod magbukas.
Thank you! Thank you! Let's go, let's go, let's go!
Dito, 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 dito.
Let's go!
Dito.
Kakatapos ko lang mag-exercise, guys. Eh, bago pa ako sa cellphone. <laughs> Let's go! Mamaya, Samsung, tingin ko Samsung laman nito. Bukas na eh.
Ha?
Pinalitan na yung loob.
Ah, si
Wow!
iPhone.
Pro Max.
Ah, Apple.
iPhone, guys. Guys, may iPhone na ako, guys. Mm-hmm, sarap. Thank you.
Ah, tingnan mo kung anong maganda features niyan. Ano gustong gusto mo diyang uh, features?
Airdrop. Camera lang.
Ha?
Camera lang.
Camera lang ba?
Tsaka storage.
Hmm.
Yun lang
Storage,
Sayang naman yung pera ko
si... Ay, one two eight lang to
one two eight lang yan.
kay Tulfo.
eh.
Hmm.
Camera lang.
Sayang pa yung level mo.
Madali naman ang bumili ng memory card.
Ah, tingnan mo yung camera kung okay sa'yo yan.
Manaw to.
Ben.
Yeah.
Charger. Yung charger.
Huge! Mami, ngiti. Mm, maganda.
Ah, si ang ganda.
Mm, malinaw. <laughs>
Ah, masahe ah. Masahe, isang linggo ah.
Oh, hindi, one day lang.
Isang linggo.
One day lang.
Babawiin ko yan pag hindi mo kami masahe isang linggo.
Hindi, utang ka naman po ito eh.
Ha? Eh kahit na ba?
Utang ko naman.
Yun ang tubo.
Wala.
O, eh, sa tubo, tubo.
Tutubuan ko na lang ng...
Hindi, basta, oh, hindi, basta isang linggong masahe yan. Ha?
Lupit ah. Utang.
Oh, goods yan ha. Oh, mami ha.
Kano magkano? Ang sim.
Ha? Isang linggong masahe yan ha. Hmm. O, mag-oo ka muna.
Grabe guys. Ah?
Isang linggong masahe yan, dire-diretso.
Hindi, nabigay ko, nakuha ko na po eh.
Ay, hindi, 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 hindi.
Mga one day. <laughs> Two days, two days.
Hindi, hindi. Isang linggo yan ha.
Two days.
Isang linggo.